Hello! Sinandito na naman po ako sa aking garden. So, yun nga po. Alam niyo po ba kung ano po ito? So, papakita ko po sa inyo kung ano po ito. Ito nga po pala ang silver berry dito sa aking garden. So, ganyan na po siya kalaki. Ayan. O, diba? Napakalaki na po niya at isang taon na din po or magdadalawang taon na din po mula nung transplant ko po siya direct po sa lupa. Pero hindi pa po siya, hindi ko alam kung bakit hindi pa po siya namumunga, siguro hindi pa rin po niya time or kailangan na pa pong maghintay ng ilang buwan or taon bago po siya mamunga po dito. Kasi yun nga po, napakalaki na po niya. Ayan, so mas malaki na po siya kaysa sa akin. Ayan, so meron na naman po tayong aabangan. Nakakaiba na naman po. Ayan, o, di ba? Tignan niyo po ang kanyang